Hindi ka ba natatakot makulong? Hindi ka ba natatakot makulong ang asawa mo? Hindi ka ba natatakot na mapalayo kayong mag-asawa sa inyong mga anak?
Natatakot, Your Honor.
Then why?
Ang kahit po kami mamatay bukas o papatayin po kami ng mga politikong iilang piraso na ito, eh alam po namin na may dangal po kaming mamamatay kaysa naman patayin po kami ng buong Pilipino sa Pilipinas na kahit saan po kami magpunta sa dulo ng Mindanao, Luzon at Visayas ay parang kaaway po namin lahat ng mga Pilipino. Samantala ngayon po, natatakot po kami sa buhay namin. Alam namin kung sino lang ang kaaway namin. Yung mga pinangalanan po namin dito, ito na lang po ang alam namin kaaway. Hindi po 120 million Pilipino po ang kaaway namin. Kaya sana po, pagbigyan niyo po sana kami kasi yung iba pong mga gusto pa pong mag-witness ng mga contractor, kung ako po ay inyong parurusahan po sa ginawa kong ito at ako po ay papagalitan po ninyo, wala na pong iba pang sisigaw ng mga contractor sa buong Pilipinas. Dahil una-una matatakot na sila kung ano po ang mangyayari sa akin. Kasi ang mangyayari po, parang nagbibigay po tayo ng hudyat sa iba't ibang pang mga contractor na, hoy, tingnan nyo, ang nangyayari kay Curly at saka kay Sara. Oh, tutulad ba kayo dyan para mag-star witness?
Yung nakaw dito sa administrasyon ngayon ang pinakamalaki. Iskandaloso na ang level yung ating Kongreso. Dapat mag-ingat sila sa kanilang ginagawang investigasyon dahil hindi naman tangang taong bayan eh. Malalaman nila kung drama yan o hindi. Kapag nagkamali sila ng handling ng pag-iimbestiga, kaya nga sabi ko nga, yung mga natatanggap ko mga mensahe tungkol sa people power lahat eh.
Naku po.
Hindi na biro yan eh. Hindi na biro.
Magandang araw po sa inyo lahat mga kababayan. Kumusta po kayong lahat? Saan mang dako po kayo naroon, sana'y nasa mabuti po kayong kalagayan. Andito na naman po tayo sa isa na namang reaksyon sa mga bago at mainit na kaganapan dito sa ating bansa mga kababayan. Ito nga po, dating Defense Secretary Norberto Gonzales nagbabala na po sa mga mambabatas na nagsasagawa ng investigasyon patungkol nga po dito sa mga anomalya sa flood control mga kababayan. Na kung hindi nila umano aayusin ang ginagawa nilang investigasyon ay tuluyan ng magagalit at mag-aalsa ang mga tao. Ay nakita po natin yan sa iba't ibang bansa. At katulad po ng problema dito sa atin na kinakaharap natin ng mga maanomalya at mga proyekto na talaga namang dapat sana ay napapakinabangan ng natin, ng ating mga kababayan, ay nauuwi po sa bulsa ng iilan mga kababayan. Kaya kung magpapatuloy po ang ganitong kalakaran ay hindi talaga malayong mangyari na mag-alsa ang mga tao, mga kababayan. Kaya ito po ang naging babala nitong si dating Secretary Norberto Gonzales. Panoorin po natin.
Nagbabala ang dating kalihim ng Department of National Defense na si Norberto Gonzales sa mga politikong namumuno sa investigasyon kaugnay sa umano'y anomalya sa flood control projects dahil kung hindi ay maaaring humantong ito sa panibagong people power. Narito ang report ni Almar Forsuelo.
Serbia, Indonesia, Nepal. Ilan lamang ito sa mga bansang laman ng balita dahil sa kaliwa't kanang mga kilos protesta. Magkakaiba man ang lahi at lingwahe, iisa lang ang ipinaglalaban: ang tuldukan ng umano'y korupsyon sa kanilang bansa na ginagawa ng mga nasa kapangyarihan. Bago pa man sumiklab ang gulo sa mga nabanggit na bansa, malawakang kilos protesta na rin ang ikinasa ng iba't ibang sektor sa Pilipinas laban sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, umano'y paglabag sa karapatang pantao at talamak na korupsyon sa gobyerno. Habang nagpapatuloy ang investigasyon kaugnay ng umano'y irregularidad sa flood control projects, nakabantay ang publiko sa mga hakbang ng mga mambabatas at opisyal na namumuno sa pagdinig, lalo na't lumulutang na rin ang ilang pangalan ng mga opisyal mula sa DPWH at Kongreso na umano'y nasasangkot sa usapin. Para naman kay dating Defense Secretary at 2022 presidential candidate na si Norberto Gonzales, mahalaga anyang maging maingat ang mga politiko sa pagpapatakbo ng investigasyon. Anya, galit na ang taong bayan dahil sa pang-aabuso ng mga politiko, kaya kapag nagkamali ang mga nag-iimbestiga ay maaari maging mitya pa ito ng people power.
Yung nakaw dito sa administrasyon ngayon ang pinakamalaki. Iskandaloso na ang level yung ating Kongreso. Dapat mag-ingat sila sa kanilang ginagawang investigasyon dahil hindi naman tangang taong bayan eh.
Tama. Kayong masyadong magpapahalata na <laughs> may pinoproteksyonan kayo.
Malalaman nila kung drama yan o hindi. Kapag nagkamali sila ng handling ng pag-iimbestiga, kaya nga sabi ko nga, yung mga natatanggap ko, mga mensahe tungkol sa people power lahat eh.
Naku po.
Hindi na biro yan eh. Hindi na biro.
Anya, sa tindi ng korupsyon sa Pilipinas, kahit ibang bansa ay natatakot ng mamuhunan o magpautang sa gobyerno.
Pati nga tingnan mo, nakakahiyang malaki. Imagine yung South Korea, kinancel yung ating loan. Kasi natatakot sila baka mapunta lang sa corruption. Ayun, napakalaking issue yan para sa akin. Laking kahihiyan.
Kaya para hindi matulad sa ibang bansa na natikman ang galit ng taong bayan, binigyang diin ni Gonzales na dapat nang makialam ang mga ahensya ng pamahalaan na may kapangyarihang palitan ang kasalukuyang gobyerno.
Mga institusyon natin like the armed forces, police, dapat pinag-aaralan na lang mabuti yan. Tinitingnan ko sana, habat ganito pa tayo ang sitwasyon natin. Nagsisimula pa lamang yung pag-alsa ng damdamin ng mga kababayan natin. Dapat seryosohin na ito ng mga institusyon na mayroong pwedeng gawin. Na huwag na nang payagan pa na maging violent yung pamamaraan natin para magbago ng regime.
Bagamat aminado ang dating kalihim na kayang mapatalsik ng taong bayan ang mga nasa kapangyarihan, dapat pa rin anya itong idaan sa isang maayos at payapang paraan.
Tayo ang namuno sa mundo Kung paano magpatalsik ng diktadura at saka yung mga talagang magnanakaw sa bayan. Naging modelo tayo ng daigdig noong 1986. Dahil talaga yun yung people power natin, very dramatic at saka maganda, peaceful. At napatunayan natin sa mundo na pwede namang magbago o magpatalsik ng mga diktador na hindi kailangan maging violent.
Sa huli, payo ni Gonzales sa kasalukuyang administrasyon.
Kunyari, Pangulo natin, tingnan niya mabuti bago maging mga destructive at violent ang protesta laban sa kanya, eh dapat siguro pag-aralan niya na pagbigyan niya na ang mamamayan. Payagan niya na magkaroon ng bagong gobyerno.
Para sa Diyos sa Pilipinas kung mahal, Almar Forsuelo, SMNI News.
At sa bahagi naman po ng video na ito mga kababayan, ay panoorin po natin ang naging line of questioning nitong si Congresswoman Luistro dito kay Pacifico Discaya mga kababayan, na para bang tinatakot niya itong si Discaya mga kababayan at parang kine-question niya ang mga naging salaysay nitong si Discaya. At sa direksyon ng kanyang pagtatanong, eh parang gusto niyang balikan yung nakaraang administrasyon. At hindi siya makapaniwala na takot umano yung mga nasa gobyerno noong panahon ni dating Pangulong Duterte. Iginiit itong si Pacifico Discaya na mas pinili niya umano na pangalanan na yung mga dapat pangalanan para kesa umano sa harapin niya yung galit ng 120 million na Pilipino na base sa kanya ay kahit saan umano sila pumunta ay naririnig niya yung galit at pinag-uusapan sila kahit sa mga ginagawang misa ay nagiging laman na silang mag-asawa o pamilya, ang kanilang pamilya. Panoorin po natin mga kababayan. Pero bago yan mga kababayan, sa mga nais pong sumuporta sa ating channel, ay isang like at isang subscribe ay sapat na po sa atin yan mga kababayan.
My questions are addressed to Mr. Discaya. Mr. Chair, may I confirm if Mr. Discaya is still attesting to the truthfulness of the contents of his affidavit dated September 6, 2025, which he presented in the Senate and where he identified lawmakers and DPWH officials allegedly involved in the anomaly in flood control projects. Mr. Discaya, ito po ba'y pinatotohanan niyo pa?
Yes po, Your Honor. Yung nakasulat po dito lahat.
Your narration of facts in your affidavit involves billions of pesos. Mr. Discaya, significantly under the law, if it is 50 million and below, the case is violation of Anti-Graft and Corrupt Practices Act. But if the case is more than 50 million, it constitutes violation of anti-plunder law. I want you to realize violation of anti-plunder law is punishable by life imprisonment and it is a no-bail offense. Which means if information will be filed by the Sandigan against you and your other co-accused during the entire period of hearing, kayo pong mag-asawa and the rest of the co-accused ay makukulong at mapapahiwalay sa inyong mga anak. Do you realize that?
Your Honor, ano po, lahat po ng project po namin ay nakuha po namin sa public bidding.
Mr. Chair, can we please direct the resource person to be responsive to the question?
Please be responsive, Mr. Discaya.
Your Honor, lahat po ng project namin ay nakuha po namin sa public bidding.
Mr. Chair, for the guidance of the resource person, I will repeat the question. Earlier, ang sabi po ni Mr. Discaya, to this time ay pinatototohanan pa rin niya ang nilalaman ng kanyang sinumpaang salaysay. And I wish to remind him that that sinumpaang salaysay constitute an offense we call violation of anti-plunder law. Plunder, to distinguish the same from Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Mr. Discaya, is punishable by capital punishment, is a capital offense punishable by life imprisonment and is a no-bail offense. Which means, kung ang kaso po'y maisasampalaban sa inyong mag-asawa, kasama ang inyong mga co-accused, sa entire period of hearing, kayo po'y nakakulong at mapapahiwalay po sa inyong mga anak. Yun po ba'y nare-realize nyo when you executed this sinumpaang salaysay?
Itong mga tanong nitong si Luistro sa halip na tumbukin kung totoo yung nilalaman ng mga affidavit, eh, tinatakot niya itong Si Mr. Discaya. <laughs> Ibang klase din talaga yun, ah.
Discaya?
Your Honor, tatanungin ko lang po ang legal counsel ko.
Mr. Chair, I don't understand that it seems that the resource person executed an affidavit without realizing the implications of the contents.
Please respond, Mr. Discaya.
To simplify the question, Mr. Discaya, nauunawaan niyo po ba ang repercussion, ang epekto, ang implication, ang consequence ng salaysay na inyong isinagawa sa inyong buhay, pamilya?
Yes, Your Honor.
Do you understand as well that in this affidavit, Mr. Discaya, kayo po'y umamin na? Do you understand that? You already made an admission about the commission of the case of plunder with your affidavit.
No, Your Honor.
But you were the one narrating.
Kasi, Your Honor, ano po ito, pinilit lang po kami, Your Honor. Pinilit lang po.
That is for you to prove. But in as far as this committee is concerned, including the members, when we go over your sinumpaang salaysay, to me it appears you are admitting already to the case of plunder. And the worst thing, Mr. Discaya, among the lawmakers and the DPWH officials whom you identified, all of them denied. Do you understand the implication of this?
I asked the lawyer.
Yes, please.
Your Honor, yes po.
You understand? Okay. So,
I'm sorry, before proceeding, Congresswoman Luistro, ano yung context ng sinabi niyong pinilit lang po kayo?
Nandito po sa aking salaysay na ayaw po namin magbigay.
Okay, alright. Naintindihan ko na.
Kaya lang po.
Hindi ho kayo pinilit isulat itong affidavit?
Ah, hindi po.
Okay, alright. Thank you.
<laughs>
Okay, so naiintindihan mo ang implication, consequences ng affidavit mo. Hindi ka ba natatakot makulong?
Natatakot, Your Honor.
Hindi ka ba natatakot makulong ang asawa mo?
Natatakot, Your Honor.
Hindi ka ba natatakot na mapalayo kayong mag-asawa sa inyong mga anak?
Natatakot, Your Honor.
Then why?
Kaya po
Why did you execute this affidavit?
Your Honor, mas natatakot po kasi kami sa buhay namin ngayon dahil kinukuyog na po kami ng taong bayan. Kaya po, nag-execute po kami ng affidavit na ito dahil 120 million Pilipinos po ang parang gusto kaming patayin at kami na rin po ang pinag-uusapan sa mga misa ng simbahan. Opo. Kaya po napilitan po ako, sa totoo lang po, napilitan lang po akong yung mga kamag-anak ko na gusto na nilang magsalita. Sapagkat po lumalabas na parang ang sama-sama po namin. Parang gusto kaming patayin ng buong 120 million na Pilipino. Kaya ngayon po, naisip po ng misis ko at ako po na mas mabuti pong yung mga pinangalanan na lang po namin dito ang maging kaaway namin at yun na lang po, alam namin po na ito lang po ang papatay sa amin, itong mga taong ito. Hindi po yung 120 Pilipino na gusto kaming katayin. At yung nangyayari po sa amin dito ngayon ay parang nakakahiya. Para kaming magnanakaw, samantalang hindi naman po kami nagnakaw. Napilitan lang po kaming gawin ang bagay na ito sapagkat minu-mutual terminate nila ang mga project namin, hindi kami pinasisingil. Road right of way ang nangyayari po. Kaya po kami po ay sinigaw na lang po namin ito kasi namili po kami mag-asawa. Bulak, 1 kilong bulak o 1 kilong ginto. Ang pinili po namin, 1 kilong ginto. Dahil una-una, pareho lang naman siyang mabigat. Yung bulak at sa ginto, pareho siyang mabigat. Pero pinili po namin yung ginto. Ang kahit po kami mamatay bukas o papatayin po kami ng mga politikong iilang piraso na ito, eh alam po namin na may dangal po kaming mamamatay kaysa naman patayin po kami ng buong Pilipino sa Pilipinas na kahit saan po kami magpunta sa dulo ng Mindanao, Luzon at Visayas ay parang kaaway po namin lahat ng mga Pilipino. Samantala ngayon po, natatakot po kami sa buhay namin.
Alam namin kung sino lang ang kaaway namin. Yung mga pinangalanan po namin dito, ito na lang po ang alam namin kaaway. Hindi po 120 million Pilipino po ang kaaway namin. Kaya sana po, pagbigyan niyo po sana kami kasi yung iba pong mga gusto pa pong mag-witness ng mga contractor, kung ako po ay inyong parurusahan po sa ginawa kong ito at ako po ay papagalitan po ninyo, wala na pong iba pang sisigaw ng mga contractor sa buong Pilipinas. Dahil una-una matatakot na sila kung ano po ang mangyayari sa akin. Kasi ang mangyayari po, parang nagbibigay po tayo ng hudyat sa iba't ibang pang mga contractor na, hoy, tingnan nyo, ang nangyayari kay Curly at saka kay Sara. Oh, tutulad ba kayo dyan para mag-star witness? Hindi na sila sisigaw, parang nagbibigay po tayo ng anyaya sa lahat ng mga tao na ang maging star witness.
Mr. Chair, if I may interrupt our resource person. I wish to believe that you are not yet a witness, much less a state witness. And that reminds me as well of paragraph 33 of your affidavit. Who gave you the idea about state witness?
Bali, ano po, ito po ay sinubukan po namin sapagkat kami po ang
Please respond to the question, Mr. Discaya.
Ano po, tinanong ko rin po sa mga lawyers din po namin.
What do you understand about becoming a state witness? Who decides for you to become a state witness?
Ang ano po, presidente po at saka yung Senate po, DOJ, DOJ po.
I don't think so, Mr. Discaya.
Mr. Chair, may I interject?
Becoming a state witness is a decision that comes from the court and not from you. And there are requirements that we have to consider. If I may share this to the public, under the rules of court, to become a state witness, number one, the testimony must be, there must be an absolute necessity for the testimony. Number two, it can be corroborated. Number three, no other direct evidence. Number four, no previous conviction. And number five, the accused must appear as not the most guilty. Do you think with these requirements, the court will approve your application to become a state witness?
Yes po, Your Honor.
Do you appear as not most guilty?
Yes po, Your Honor.
But you have to realize nonetheless, Mr. Discaya, it is not you who decide.
It is the court who decides whether you will be admitted or not as a state witness. And if you are not admitted as state witness, definitely then you will be one of the co-accused. And with your admission that you made already in the Senate and before this committee, I think the offense of plunder is already established. That is why I wish to go back to the question. What made you decide to execute this affidavit, considering the very complicated consequences of your admission?
Your Honor, I asked my counsel muna.
Yes, please.
Your Honor, nasabi ko na po yung mensahe ng sinabi ko po kanina.
So it's because mas pinipili mo na makulong kesa sa magalit at mapatay ka ng mga taong nagagalit sa'yo. Do you confirm that, Mr. Discaya?
Yes po, Your Honor.
Okay.
At yun na nga mga kababayan, hanggang dito na lang po ang ating video. Kung ano man po ang inyong naging opinion o suggestion sa video ito, ay i-comment nyo lang po sa ibaba. Naway maging kabahagi po tayong lahat tungo sa pagsulong at pag-unlad ng ating pinakamamahal na bansang Pilipinas. Ingat po kayo palagi at maraming salamat.